Hello guys! For today's video, so ipapakita ko sa inyo yung ating mga manok at konting updates na lang din kung ano nangyayari sa ating mga manok dito. And also, um, i- i-update ko kayo kung ano nangyari dito sa ating mga manukan, kung bakit ganito na lang yung manok natin. So, uh, umpisahan natin sa um, mga manok natin. So ngayon sa nakikita ninyo, may mga Rhode Island Reds tayo na three hens and one rooster. And meron tayong mga sisiw. Ang mga sisiw po natin yan, yung po mga sisiw natin na mga hulo, yan po yung natira na lang. And uh, speaking ng natira, yung reason kung bakit uh, wala na tayong mga sisiw dito is dahil yung mga stag natin before, lahat po yun is namatay due to the uh, sakit na hindi pa matukoy. Sabi ng iba, fowl cholera daw, at uh, sabi naman ng iba, coryza. Um, inagapan din, sinubukan ko ng agapan ng uh, gamot yung ating mga manok. Kaso hindi na talaga makaya ng manok and uh, almost nasa fifty heads ng ating mga manok is nadali. And marami po doon mga breeders natin, hens and roosters, and also yung mga stag natin na nandito dapat is wala na, lahat po yun namatay. And sad to say, back to zero naman po tayo. And sa ngayon, um, nag-decide pa ako na tigil na muna yung pag, um, ano na mga hulo. And uh, change na muna tayo sa Rhode Island Reds. And the reason why uh, I choose uh, nag, nag, kaya pinili ko yung Rhode Island Red kasi um, lalaki sila and also um, hindi sila ganun kalaki or kasolid kagaya ng mga hulo. At okay na rin sila for also for meat and egg production. And also, um, sa nakikita niyo, ayan po sila, halos wala na talagang natira dyan. And gumawa ako kanina ng bahay ng mga manok para if uh, in case umulan, makakasilong sila. And nakikita niyo may mga native tayo dito. And yung native natin na yan is uh, galing yan po sa aking uh, pinakamamahal na ama. And kay Papa po yan ang galing. Binigay niya sa akin and may partner po yan na isang rooster din. And uh, nagpaplan kasi ako na native na lang instead of hulo yung aking uh, hindi breed sa ngayon. And also sa nakita nyo, yan po yung pugad ng ating Rhode Island Red kasi dyan siya nangingitlog. And ayan po, sa nakita nyo, tahimik ang paligid. And also, ito yung mga sisiw natin ng mga hulo na natira. And nasa nineteen, ay no, uh, nasa seventeen pieces na nga po niyan sila. And Ayan po, malalaki sila. Nasa three weeks old sila ngayon. And mostly sa kanila dyan is hens. Konti lang dyan yung roosters. And sa nakita niyo, ang gaganda ng katawan nila, ang lulusog at wala silang mga sakit. Ngayon, yan yung maganda ngayon dito sa ating mga, mga pasisiw. And hopefully after uh, two to three months, lalaki na yan and makakabawi na tayo sa ating mga nalugi o yung na namatay ng mga manok. Kasi reality po, lugi po tayo talaga. So pag pagkamatay pa lang po nila, yung lugi na yung effort, yung time, and also yung pera mo na ginastos pambili ng patuka is nalugi doon sa mga pagkamatay ng mga manok. Kaya payo ko lang po sa mga nag-aalaga ng mga manok dyan, it's better na ipa-vaccine ninyo before mangyari na po yun yung nangyari sa akin sa inyo po.